Hello mga mami, sumama nga ako sa daddy ni Kyle na sunduin si Kyle dito sa school.
School.
Papunta na nga dapat kami niyan sa room nila Kyle, buti na nga lang talaga at naaninag ng daddy niya tong si Kyle. Nakita nga niyang nakatalikod si Kyle kaya naman tinawag niya para daw makashoot.
Lumingon
Yun naman tong si Kyle kaya naman sabi ko sa daddy niya, buti na nga lang at dito na nga lang namin siya pinuntahan at hindi na nga sa room.
ano
Ano ba naman kasi talaga namang magpapabalik-balik talaga kami.
lapitan
Lapitan ko nga kaagad si Kyle at tinanong ko siya.
Ba't ka malungkot?
Bigla ngang natawa nung sinabi ko ngang bakit siya malungkot. Hindi naman daw siya malungkot pero nakadukdok nga dito.
Hindi
Paano daw ba naman kasi eh naiinip na nga daw siya. Kanina pa nga daw kasi sila dito, kinukwento nga sa akin dito ni Kyle.
siya.
May practice pala ngayon yung may mga sabit na grade one hanggang grade five.
May
Tuwang-tuwa nga ako, paano ba naman kasi nakasama nga si Kyle at nakakatuwa nga, paano ba naman kasi napakatahimik talaga ngayon ni Kyle. Ngayon nga lang talaga ako pumunta ng school na nakaupo ng maayos si Kyle at tahimik habang nakikinig.
Kay paano
Paano ba naman kasi sobra pa sa sobra ang hyper nito ni Kyle.
pinun
Pinuntahan ko na nga siya, paano ba naman kasi init na init at pawis na pawis na nga.
pinuna
Pinunasan ko na nga muna, buti na nga lang talaga sumama ako sa daddy niya at kinis ko nga, tignan nyo naman at pinunasan pa nga talaga. Sabi nga sa akin, doon na nga daw ako sa likod kaya naman ito ay nakinig na nga lang ako.
ako
Akala ko nga tahimik pero maya-maya ay nagkukulit na nga tong si Kyle.
so
Sobrang pawis na nga din ako kahit naka-jacket ako, paano ba naman kasi nakasingle nga lang kami.
kaya
Kaya naman pinapaypayan nga ako nitong daddy ni Kyle.
ay
Ayaw nga sumabay sa amin ni Kyle dahil nakapila nga daw sila.
nandito
Dito nga din pala si Ella na always talagang may sabi.
binigay
Bigay na nga ng daddy niya kay Kyle yung payong para naman hindi daw mainitan kahit papaano itong si Kyle.
kasama
Sama nga niya yung kaklase niya pero maya-maya inintay na nga din ako.
tinabi
Tinabihan na nga ni Kyle yung kaklase niya na si Josh.
paano
Ano daw ba naman kasi mag-isa nga lang dito sa unahan?
may
Electric pa na nga dito sa room nila. Tignan nyo naman tumatagaktak pa nga talaga yung pawis ni Kyle.
ang
Lakas nga kumain at gutom na gutom na nga daw siya. Paano daw ba naman kasi kanina pa nga sila sa gym.
dito
Ito nga din talaga siya pumwesto sa unahan. Paano ba naman kasi manonood nga siya ng T V habang kumakain. Nung kinagabihan naman dahil sobrang pagod nga daw siya sa school kaya naman nag-request nga sa daddy niya.
nung kaya
Kaya naman bumili na nga kami dito ng burger na gustong gusto talaga ni Kyle.
bumili
Bumili na nga din kami ng Coke float at fries dito sa may McDo. Hindi na nga namin kasama si Kyle.
do
Paano ba naman kasi nakasingle nga lang kami ng daddy niya.
tumikim
Tumikim na nga rin kami ng daddy ni Kyle ng Coke float na to.
large
Large naman kasi to kaya naman tsak na hindi talaga mauubos to ni Kyle.
pagka
Uwi naman namin sa bahay, nagtutulog-tulugan na nga tong si Kyle.
Meron. Napaka-arte. Nika na.
Kakamadali nga namin na untog pa nga tong si Kyle dahil inaantok na nga daw talaga siya.
Nag
Order nga din pala kami ng nuggets para sa kanilang dalawa ni Stanley.
Eat.
Sinubuan pa nga ako ni Kyle ng nuggets dahil alam niya nga na hindi pa talaga ako kumakain.
Min.
Minsan at madalas talagang sweet tong bata na to kaya naman sabi ko ubusin niya na nga dahil okay naman ako. Basta makita nga lang namin siya ng daddy niyang kumakain at busog, eh masaya na kami at busog na nga din kami.
Basta
Pero nakakatuwa talaga dahil hinatian pa nga ako talaga ni Kyle ng burger.
pero nak
Nakikipag-toast pa nga talaga sa akin dyan si Kyle at ganadong-ganado Nga talagang kumain. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!